So ayan mga lods, no. Aray ko. So ayan mga lods, no. Ah, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Bless Wednesday po. Ah, uh, papasalamat po, nagpapasalamat po ko sa inyong lahat mga lods dahil sa suporta na binigay niyo po sa akin, sa aming team, lahat team niyo. So, mga lods, shout out sa inyong lahat, no. Ah, lalong lalo na po si ah, Mama si Pinabales, si Mami Bibot, ah, sa Tites, si Ma'am Gloria Camuglia po, shout out po sa inyo. Ah, sino ba ngayon? Ah, si ano yun, kalimutan ko na yung iba. So yan mga lods, shout out, shout out sa inyong lahat. So yan po, ngayon po ako lang muna mag-isa kasi si ano yung mga kasamahan ko, si Naraste, G B L, ah, Kajo, eh ano, pupunta sila pero mamaya pa. So ako lang yung nauna. So susunod sila mga lods. So yeah, isa nga pala mga lods, no, ah, shout out natin yung panganak ng asawa ni Tol Neo na God bless sa inyo. Ah, May, yung asawa ni Neo mga lods. So successful yung panganak niya, walang anumang kakulian mga lods, no. So yan, yung pag-deliver niya ng baby niya is normal. So yan, congrats and welcome sa baby ninyo, Tol Neo. God bless. So yan, no. So ayun mga lods, no, yung mga kasamahan ko mga lods, darating yun mamaya. Pero hindi ko alam kung mamaya o mamaya pa. Sige. Yan mga lods, salamat, salamat sa suporta. So yan, no. Explore tayo ngayon. So sige mga lods, samahan niyo ako. God bless you sa inyong lahat. Pray para sa whole team niyo.
Mga bata, bakit nagtatago kayo?
Yan. May ano. Mas
Magbantay kayo kahit tahimik ang lugar!
sumisigaw, may sumisigaw. Yan, yan. Ang lapit ko lang pala.
Kailangan makabantay pa rin kayo!
Ang lapit ko lang pala mga lods.
So, malapit na ako mga lods.
Hindi natin alam kung anong oras darating ang mga hunter.
So alam nila na darating kami.
Kailangan mag-iingat pa rin tayo kahit tahimik ang lugar natin.
So, yung isa yan sa yung lumabas sa ano, lumabas sa portal.
Baka natulog-tulugan lang kayo dyan mga bata.
So marami sila.
Magbantay kayo.
So marami sila mga lods. So ayan.
Huwag kayong kampante na tahimik ang lugar.
Ayan. So diskarte.
Ikaw, gising!
Yan.
Natutulog ka naman!
So ang lapit ko lang pala. Buti hindi ako napansin na. So yan.
Ikaw! Ano na naman pinanood mo?
Ano, sigurado ang
Lagi kang nanonood ng salida.
siguro ang pinanonood nito sa mga video naman namin.
Magbantay ka!
Ayan.
Gumising ka!
So yan. Mga kasama.
<laughs> Mabuti ang araw ko ngayon, tahimik! Alam kong nanghihina na ang mga hunter. Alam kong natatakot na sila sa napakalakas kong kapangyarihan.
Nako.
<laughs>
Ah, malakas. Isa, mga lods. Isa yan sa lumabas sa portal mga lods. Ano isa?
Makakain na ako ng mabuti ngayon. Dahil walang mga hunter na magugulo dito ngayon. <laughs>
Mga lods.
Oh, kayo dyan. Magbantay kayo.
Maghiwalay kayo dyan, maghiwalay! Bantayan ang lugar natin!
So yun. So yun mga lods, hindi naman tayo magkakampante kasi may baon tayo. Holy water. May baon tayo holy water. Tsaka may asin na rin to. Nilagyan ko to ng asin. So yan.
Huwag mo sulo!
Nagalit na.
Masyado kang kampante!
So yan mga lods, marami sila. So, so masit muna tayo mga lods kasi hindi din alam kung asa nakalagay yung ibang mga tauhan yan. Yan, yan, yan. So yun. Yan mga lods.
Chichipuan ko yan mamaya mga lods. Wala na. Ayan, ayan. Lods, mandun mga lods. Chichipuan natin yan mamaya mga lods. So yan.
Diyan lang kayo. Bantay kayo.
Hindi tayo pupunta doon mga lods kasi marami sila dyan.
Alis muna ako at ako'y kakain. Dahil gutom na gutom ako.
Alis yan mga lods. Pag yan alis mga lods, iisa-isahin ko yung mga alipores niya. So ramdam ko mga lods yung kapangyarihan niya mga lods. So wala na. Alis na siguro. So yan o. Kasi yan mga lods, no, ramdam ko yung kapangyarihan ng mga lods, malakas. Sobrang lakas. Pero hindi tayo, hindi tayo, tayo magkampante. May baon tayo nito. Painumin ko yan mamaya nito. Tingnan natin yung lakas niya. Kung mahuli ko yan. Mga lods, no. So yung gagawin natin mga lods, no. Gagawin ko mga alipores niya yung uunahin ko. Para pagbalik niya, kunti na lang sila.
Sana makarating yung mga, nananawagan ako sa inyo mga mga kasamahan ko. G B L, Rusty, Kadjo, Enord, ah, Sikil, Marky, Berdugo. So sana makarating kayo. Kung wala man kayong ginagawa sa inyo, sana makarating kayo ngayon. So, nag-send na ako ng location sa, sa kanila, mga lods. Alam na nila kung nasaan ako. Aasahan natin na darating sila mga lods. So, sige. Tahimik. Tahimik, tahimik, tahimik. Nandyan lang yan yung mga ano, yung mga liporis niya. Nandyan lang yung mga liporis niya. Yan, yan, yan. Nice, nice, nice.
Oh, busy ka!
Yan.
Baka madatnan tayo ng napakalakas yung kapangyarihan. Mapapatay tayo.
Yan.
Busy ka dyan!
Yan, meron pa. So yung mga liporis na yan, ang titirahin ko mga lods. Yun.
Hoy!
So may tao dyan. Dalawa sila. So meron dyan.
Samahan mo akong bantay. Ako lang mag-isa dito. Lagi ka lang nakaupo dyan. Samahan mo akong bantay.
Titirahin ko yan mga lods. Hanapan ko yan ng ano. Hanapan ko yan ng
Pahinga ko na.
So yan mga lods. Nakaupo lang. Alis.
Mga lods. So, ayan o. So, ayan. So, ayan mga lods. Mabisa. Mabisa talaga ito mga lods. So, ayan o. Isa isa. Tandaan natin yung isa. Yung isa na lang. So, yung isa na lang mga lods. Meron pa, marami pa doon. So, ikot natin yan. Tara.